Malipayong adlaw mga ka-viewers o mga followers nato diha sa Facebook o mga igsuong matuohon. Niya kita karon, nakauli kita karon sa atong uh, balay sa uh, Pitugo o sa atong neighborhood sa Pitugo, sa among barangay sa Angilan. O kini akong tapad si Lola Austin ni. Uh, among tigulang, among inahan, ninety-one years old ha, ninety-one years old. Usa sa mga tigulang namo sa among barangay o sa amo ah, nga sitio. Unya, silingan, pinaka-importante. Silingan, sukad kami nahimugso, tiunay og tinuod nga silingan. Simple ang iyang kinabuhi. Usa ka inahan, usa ka asawa, unya negosyante. Komprador og basket, komprador og gungi, mamaligyag tuba sa merkado, nakapabuhi og tulo ka mga anak og mga apo. Gigirasyahan siya usa ka malipayon nga katigwangon. Kabantay mo, bago pa nako siya nga gi-anoint, pero danag kayo iyang naong. Smile, Lola. Pahiyom, pahiyom. Kaya na kita nangis eh. <laughs> Oh, si Lola ni. Unsa may mga memories nako ni Lola Usted? Number one, gawas nga silingan. Kay mo mga igsuon, timan ay gini ako isulti isip pare o isip spiritual leader. Importante ang silingan sa atong kinabuhi. Usay tinuod mo yun, tanga di ko ganahan ay tawhana pader, di ko ganahan ni akong silingan, pero sa at the end of the day, sunod sa imong pamilya ang makatabang nato silingan. Pagbagyo nga nitang kaniadto, naguba among bahay dito sa bungtod. Naguba among bahay kadlawon to, nalusno, uh, wa practically na nga basa ming tanan, gamay pa ko og si Inday, wa pa si Padanilo adto. O gani na datugan akong lulo, no, napislat iyang gusok. Unya kinsa may hing dali og saka namo dito sa taas si Nongboy, Nongboy Binsyo, nga dinhi sa gawas. Unya di sa may may kadangop sa ilang pamilya. Dinhi, dinhi may gipasaka ni Mana Austin, ni Mano Calisto, sa mga anak, dinhi mining dangop. Ingana ang silingan. Pagka stroke ni nanay, pagka kuha ni nanay, pagka atake ni nanay, kinsa may unang hindali ni nanay, dili ang mga anak. Kay lagyo man mi, pare ko, si Padanilo ga eskwela sa Manila, si Inday na trabaho. Ang mitabang ni Kado pag alalay, silingan. Ingana ning atong mga silingan. Mga usahay, tinuod man na nga naay mga panahon nga di kasinabot nato itong mga silingan kay mag-away ta sa mga butang. Usahay ilang mananap, kanding makabuhi sa ato. Usahay ay ilang atong mga sabsabon, ay ilugon. Usahay sa ilang mga hayop. Pero kining away sa silingan, dili ni tinuod nga away.
Dili tinuod nga away, natural ang silingan mag-away, maglalis kay duol man tagbahay. Tawa na mga taong lagyo na itong bahay, di ba di na ito ikalalis. Pero ang silingan gyud makatabang. Importante kayo ang panagsilinganay. Mga gadasig ko, kamo mga online, online viewers na to and followers, panggaon na to niya itong mga tiguang. Sa ubang mga nasod ba dya karon, ako nakaadto man kog Europe ug sa ubang mga nasod, mga batanon di na moali magtiguang, ilang ipamutang sa mga home for the aged. Kay di na sila gusto nga mahimi ilang kamot, di na sila gusto nga mobuling ilang kamot, di na sila gustong mohikap og ihi, di na sila gustong makabaho-baho kay tiguang mo na ibutang dito sa retirement home, igo na lang silang mobayad. Pwede man na mo'y kultura na to mga Pilipino. Kay kita mga Pilipino gitawag diha sa pag-alima sa atong mga tiguang nga ginikanan. Baos gupod sa ilang paghago alang kanato sa gagmay pata, sa ilang pagduja nato, pagpakaon nato, paghatod nato sa eskwelahan, pagpahiluna nato nga di talamukon ug uban pang mga mahinungdanong butang nga di kabayaran og sapi. Mo kamo dinha sa atong komunidad og nagmakuwang mo pagpangga sa inyong inahan or amahan, buhatan na ron nga buhi pa sila. Kay ka mao ni makapalangit nato. Ingon gani ang Dios sa balaang kasulatan, ikaupat nga sugo ba na, tahura ang inyong amahan og inahan aron makabaton kamo og taas nga kinabuhi. Si Lola Usted, usa ka inahan, nobenta y uno anyos. Ato siya kanunay nga panggaon og ehemplo siya sa usa ka inahan diha sa iyang malipayon nga katigwangon. Panggaa ang atong mga inahan, mga apuhan, mga ginikanan. Ayaw sila pasagdi. Ayaw sila og biyae. Kay Kristiyanos kini nga obligasyon o katungdanan natong mga anak. Salamat og God bless.